Pupunta tayo guys dito guys sa ano, sa homeowners kasi nag-complain sa opisina mahina daw ang tubig nila. Tsaka malaki daw ang binabayaran nila. So ngayon guys, sa inyo, pag ganyan ang nararanasan nyo sa loob ng bahay, mag-report kayo sa malapit na kung sino nasasakupan sa inyo, Laguna Water o Manila Water o ano man yan, i-report nyo kaagad. Yan. Ano sir yung, magkano sir yung bill nyo ngayon?
One six, magkano ba siya na?
one four ngayon?
One four, one six.
one four eighty-one.
Ilang buwan na yan sir?
Isa.
Hindi, ilang buwan na yan na nararanasan yung mahinang tubig?
So, three months na.
three months?
Oo.
Sa loob ng three months, yung ano, yung una nyong naranasan na lumaki kaagad, magkano kaagad yung bill sa tingin nyo lang?
Naging one three.
Oh.
Dating eight hundred.
Tapos, ang nararanasan nila, mahina ang tubig. Kaya gumaganon.
Three months yan. Ito.
Yan.
One four.
Oh, one five, one four, yung bill.
Tatlong buwan ng ganyan. Umalis ka dyan.
Napakahina ng daloy. So ngayon, kakalasin muna natin to. Tingnan natin na mahina talaga yung daloy ng tubig. Alis ka dyan, ano, alis ka dyan, ano, mabasa ka.
Patalsikan, bukas ang ano mo.
Wow! Wow!
Halos lahat ba?
Hmm?
Halos lahat mahina.
Oo, basta bukas, bukas na yung isa sa mga gripo, wala na.
Wala nang tubig sa taas.
Walang tubig sa taas, wala na rin tubig sa baba.
Yan.
Wow!
Tapos tingnan natin dito kung gaano siya kalakas.
I did not go what?
Ayan.
Oh!
Ayan, napakahina nga. Ayan.
I did not know water.
So, sa susunod madam, pag ganito ang nararanasan nyo sa loob ng bahay nyo, i-report nyo kaagad sa opisina.
I did not know water.
Mm.
Kasi, dyan lumalakas ang babayaran nyo talaga kung bakit nagtataka kayo, bakit mataas binabayaran nyo kung kaunti lang kayo sa loob ng bahay.
Mm.
Malaki ang konsumo nyo. Gawa ng ganyan, yung pumapasok sa inyong pumapasok sa inyong tubig, mahina, tapos hangin yung may kasabay na hangin, kaya mabilis din yung ikot niya. Kung ano yung ikot niya ng malakas ang tubig, ganun din ang ikot niya.
Oo.
Example ko lang sa inyo ah. Siyempre, magpupuno ka ng timba. Pag sulit na tubig ang pumapasok sa iyo, malakas ang tubig, mabilis mapuno ang timba, di ba?
Mm.
Di, siyempre, pag ganito kahina ang tubig mo, magpupuno ka ng timba, di ba matagal? O, siyempre, matagal din umiikot yung metro dito.
Kasama hangin.
Oo, kasama ka. Matagal mong mapuno yung timba. Pero yung ikot ng metro mo sa katagalan na nakabukas, kasi magpupuno yung timba, siyempre, oo, konsumo na yun, gano'n na yun.
Konsumo ng malakas ng presyo.
Kaya, yun ang ano yun, pag mga gano'n na ang naranasan nyo, report kagad kayo kung saan man malapit na mga sinong may hawak sa inyong Ano, halimbawa, Manila Water, ayan, Laguna Water, doon kagad magre-report. Sa ngayon, kalisin na muna natin kung saan ang diferensya. Tapos kung may mahina man kayong gripo sa loob ng bahay nyo, pagpapalitan nyo na rin kung mga barado ang gripo kasi yun din ang sanhi ng ano, paglaki.
Lahat pa.
Hmm. Ito yung pinakang sagad. Ayan. Kanina mahina. Ayan. Nung kinalas ko yung metro, malakas na yan. Sobrang lakas.
Gotta go fast.
Kaya pag mga ganun mahina, alam ng mga mang manggagawa ng sa tubig yan. Kaya i-report nyo kagad. Pag hindi nyo re-report yan, magtitiis kayo sa babayaran nyo. Palaki ng palaki yan.
Ang hina, gulat ang hina.
Hmm.
To get a little.
Ito, ayan na, oh, malakas ng metro. Naayos na natin. Yan. Yan ma'am, masaya ka na dito ma'am sa ano? Masaya ka na dito sa <laughs> lakas ng tubig mo? Magkano ang binabayaran mo? one five?
One five.
Oo, ngayon magiging three five na yan.
Ay! <laughs> Huwag naman.
Hindi, joke lang. Ayan, naayos na natin. Babalik na yung babayaran nito ni madam. Magiging ano. Pero ma'am, ngayon kasi may consume ka pa ngayong, di ba nag-reading tayo ng thirteen. thirteen. Tapos ngayon twenty-two ngayon, di ba no? eight days na. eight days na. Ibig sabihin, hmm, sa susunod mo pa to, hindi pa ngayon na buwan na tong darating na December.
Medyo malaki pa yun.
December ang, oh, January pa.
January pa.
Malalaman mo tong bababa siya.
Mm.
So ngayon, balik na natin. Okay na to. Lakas na yan. So ngayon, ito. So ngayon, ito na siya, oh. Umikot siya. Malakas na siya. Ma, malakas na ba? Yan, malakas na. Um, patingin nga po ako, ma'am, kung gaano siya kalakas. Oh, yan. Sa taas, ma'am. Pasubok ako doon, ma'am, sa second floor nyo.
Mahina yan.
Hindi, malalakas na rin yan kasi naayos na natin. Yun ang tip ko sa inyo, guys. Sa mga ano dyan, sa may mga bahay dyan na nararanasan na gano'n na mahina ang tubig. So guys, mag-isip na kayo, mag-report na kayo para hindi lumaki ang bill nyo. I-report nyo na kagad sa kung anong tubig ang nakakasakop sa inyo para maiwasan yung mga cases na paglaki ng bill. Yun guys, hanggang dito na lang yung ating vlog. Yung mga nag-subscribe pala sa akin guys, mag-message din kayo sa akin para napapasalamatan ko kasi kayo, nababasa ko kung sino kayo na nag-subscribe sa akin. Para may shoutout ko man lang kayo. Sa mga nag-subscribe sa akin, maraming salamat. At sa mga magsusubscribe sa akin pa, ngayon pa lang po, nagpapasalamat na po ako at sa mga nag-share ng aking mga video. Yun lang po. Thank you po sa mga suporta nyo. Idol.